Hello mga kasanlover, welcome to my YouTube channel. Ayan. Makulimlim na umaga sa inyong lahat. Ayan, makulimlim ang kalangitan sa labas. Kita nyo naman. Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa manok.
Uy, uy, sana all!
Well, may nag-comment kasi sa aking YouTube channel. At sabihin ko daw ito sa aking vlog. Salamat sa iyo. Hindi ko muna i-announce ang kanyang pangalan. So, palagi siya nanonood sa ating YouTube channel. Shout out sa iyo. <laughs> Kalimutan ko kasi pangalan. Sunod, isa-shout out ko pangalan mo, okay? So, eto na ang kasagutan sa comment mo, aking subscribers. So, pwede raw bang tapakan sa pakpak or sa paa yung manok pag kinakatay? Hindi raw ba nasasaktan ito? So, ang sagot ko dyan mga kasanlover, pwede naman tapakan yung manok sa paa, sa pakpak. Lalo na kapag mga first timer pa lang, katulad ko, 'di ba? Unang beses ko kasing magkatay ng manok noon. Hindi pa ako nakakapagkatay ng manok eh sa buong buhay ko, kaya yun. Tinapakan natin yung paa at saka yung pakpak. Nakatsinelas nga lang ako. Pwede naman nakatsinelas ka. Hindi naman marumi yung tsinelas mo. Kung nakapaa ka, pwede na naman. Nasa sa'yo lang din yan, di ba? Pag tinatapakan natin yung manok sa paa at sa pakpak, syempre nasasaktan din yan sila, di ba? Sasaktan din yan sila, katulad din natin, di ba? Nasasaktan din. Mahuhugot yan.
Nakakagigil ka.
So, ayun nga. Sa mga first timer, mga nagkakatay, yun talaga yung ginagawa nila. Tinatapakan nila sa paa, saka sa pakpak. So, kung yung mga, ano, yung mga dati na nag-iihaw ng manok o nagkakatay, sisiw na lang yan sa kanila. Yung iba, hindi naman na nila tinatapakan eh. Diretso na lang nila na pinapatay yung manok, di ba? Sa mga first timer na katulad ko, yun, tinatapakan nila yung paa at saka yung pakpak ng manok. Siyempre, nasasaktan din yan sila, ano ko ba?
Mga kasunlover, nasa sayo pa rin yan sa pagkakatay ng manok kung aapakan mo or hindi. Kasi sa mga bago pa lang na mga nagkakatay ng manok, sa mga first timer pa lang na mga nagkakatay ng manok, yun, inaapakan nila yung pakpak at saka yung paa para hindi makagalaw. Kasi pag di mo inapakan yung paa at saka yung pakpak, gagalaw ng gagalaw yan. Tatalsik sa'yo yung dugo ng manok. Kaya kailangan tapakan mo rin yung pakpak at saka yung paa. Pwede, nakatsinelas ka. Basta hindi marumi yung tsinelas mo. Kung gusto mo, nakapaa ka. Pwede rin naman. Nasa iyo din naman yan eh. Kasi ikaw naman yung nagkakatay, di ba? So, oo, nasasaktan naman yung manok kapag kinakatay, syempre. Katulad din natin yan, di ba? Nasasaktan din tayo mga kasunlover. <laughs> Charot. Hugot. <laughs> So, salamat sa iyo na nag-comment sa aking YouTube channel at salamat sa walang sawang pag-comment at pag-subaybay sa aking mga video. Sana nagugustuhan mo palagi ang mga videos ko na pinapalabas sa mga vlog ko. So, stay safe kayo mga kasunlover, lalo pa ngayon yung klima ng panahon natin ay pabago-bago. Tignan nyo naman yung boses ko. Medyo paas pa tayo. Saka meron pa akong ubo. Gawa ng minsan umuulan, maaraw. So, yan mga kasunlover, kung nagustuhan mo ang aking video, don't forget to like, share, and comment na rin. Don't forget to subscribe. Thank you for watching.